Sir, sinusugat.
Ito po yung sa
Patingin nga. Tapos, yung sa paa nyo. Grabe oh. Tapos po,
Ito po yung sa kapatid ko, sa bunso.
sa leg lang.
Marami po yan, yan po.
Ang madami nga. Ay, grabe.
Yan po. Tapos ito naman po yung sa mama ko. Yan po. Tapos yung sa bayaw ko po, yan po.
Ba't kayo may ganyan ano? Sige, tingnan natin.
Lahat po kami nasa loob ng bahay, parang inano po kami.
Tingnan natin, baka mamaya galis lang. Nakakahawa. Madali naman gamutin yun. Tuturuan kita ng gagawin. Sa kaparin wala pagtago, sino gumagambala sa pamilya nito? Pasok. Ay, naku, kulam. Kidlat. Tanggal ang ginawa sa pamilya nito, bilis. Apoy. Tatanggalin mo, utasin kita. Ha? Gamitin mo to, alisin mo yung ginawa mo sa mga pamilya nito. Lahat ha, buong pamilya. Sasagot ka sa tanong ko, pag di ka sumagot, masasaktan ka. Naintindihan mo? Anong dahilan ba't mo kinulam yung pamilya nito? Inggit o galit? Oh, pauna pa lang yan pag di ka sumagot, ha? Oh, tatanungin ulit kita, pag di ka sumagot, masasaktan ka uli. Anong dahilan? Inggit o galit?
It!
Anong kiniinggitan? Ano sinabi ko? Pag di ka sumagot, masasaktan. O, anong kiniinggitan mo?
It!
Anong ang kiniinggitan mo? Anong kiniinggitan mo? Anong kiniinggitan mo? Kikidlatan na naman kita. Kidlat. Anong kiniinggitan mo? Ha? Mahina ka na, malapit ka na. Pag di ka pa rin sumagot. Sige, sasagot. Yayariin na kita. Sir, balik. Nangyari sa iyo. Ha? Ginagawa mo dyan? Ano ba nangyari? Inom ka tubig, balik. Meron daw naiinggit sa pamilya niyo, kaya kayo ginagayaan.
Pwede po ba yung matawag ako? Yung
Tatawagin natin. Oo.
para malaman.
Wala na, tapos na. Hindi na natin matatawag yun. Patay na eh. Pumasok sa katawan mo, hindi mo alam. Hindi mo alam nangyari sa iya. Ah, akala mo natutulog ka lang dyan. Tapos na. Ang sabi, inggit daw siya. Hindi naman sinabi ko ano kiniinggitan niya. Lalaki? Lalaki. Eh, okay na, gagaling na kayo.
Thank you.
Next. Ikaw ka, ate?